Ang Toyota Raize ay isa sa mga pinakapinag-uusapang compact S U V sa mga nakaraang taon dahil sa kakayahan nitong pagsamahin ang praktikalidad, abot-kayang presyo, at modernong disenyo sa iisang package. Nakaposisyon sa segment ng maliliit na crossover, ang Raize ay idinisenyo para sa mga nakatira sa lungsod at maliliit na pamilya na naghahanap ng sasakyan na maraming gamit, tipid sa gasolina, at may dalang tiwala ng tatak na Toyota. Sa kanyang matalas na disenyo, makabagong teknolohiya, at episyenteng makina, mabilis na naging malakas na kalaban ang Raize sa lumalaking merkado ng compact S U Vs. Sa panlabas, ang Toyota Raize ay may matapang at kabataang karakter. Makikita agad ang malapad na grille at agresibong headlamps na nagbibigay ng malakas na presensya sa kalsada kahit na may maliit itong sukat. Inspirado sa mas malalaking S U V ng Toyota ang ilang elemento ng disenyo, kaya't nagmumukhang mas premium ang Raize. Sa likod, kapansin-pansin ang L E D taillights at sporty bumper na nagbibigay ng kumpiyansang itsura. Kumpleto ang anyo nito sa matitinding body lines, two-tone color options, at magagandang alloy wheels na nagpapatingkad sa personalidad ng sasakyan. Bagamat nasa entry-level S U V segment ito, ramdam pa rin ang maingat na detalye na nagdadala ng mas marangyang porma. Sa loob naman, ang cabin ng Raize ay dinisenyo upang maging komportable at praktikal. Kahit compact ang sukat, mahusay ang paggamit ng espasyo kaya't nakakagulat ang lawak sa loob. Ang mga upuan ay maaliwalas at komportable, sapat para sa maikli at mahabang biyahe. May kasamang modernong teknolohiya ang cabin gaya ng malaking touchscreen infotainment system na may smartphone connectivity, digital instrument cluster, at iba't ibang storage spaces para sa dagdag na gamit. Ang pagkakagamit ng de-kalidad na materyales at tekstura sa loob ay nagbibigay ng mas mataas na antas ng refinement kaysa karaniwang inaasahan sa segment na ito. Sa aspeto ng performance, may iba't ibang makina ang Toyota Raize depende sa merkado. Ang isa tuldok two gitling liter na natural aspirated engine ay para sa mga naghahanap ng matipid sa gasolina at mas mababang maintenance cost, habang ang isa tuldok zero gitling liter turbocharged engine naman ay para sa mas masigla at malakas na pagmamaneho. Maaaring ipares ang mga ito sa manual transmission o C V T, kaya may opsyon ang mga bumibili ayon sa kanilang pangangailangan. Isa sa pinakamalaking bentahe ng Raize ang tipid sa gasolina, bagay na mahalaga lalo na sa mga araw-araw na commuter.
Kahit maliit ang displacement ng makina, dinisenyo itong maging mabilis at responsive habang mababa ang konsumo at emisyon. Sa pagmamaneho, malinaw na inangkop ang Raize para sa pang-araw-araw na gamit. Dahil sa kanyang compact size, madali itong amaniobra sa masisikip na kalsada at parking area. Ang ground clearance na medyo nakataas ay nagbibigay ng mas magandang visibility at kumpiyansa sa hindi pantay na daan. Balanse rin ang suspension system, sapat para sa komportableng biyahe at matatag na handling sa mas mataas na bilis. Sa usapin ng kaligtasan, hindi rin nagtipid ang Toyota dahil may kasamang airbags, anti-lock braking system, stability control, at iba pang advanced driver assist features depende sa variant. Ang tunay na halaga ng Toyota Raize ay nasa kakayahan nitong magbigay ng S U V-like experience sa isang compact at abot-kayang anyo. Para sa mga gustong magkaroon ng S U V ngunit limitado ang budget at espasyo, malaking solusyon ang iniaalok ng Raize. Pinagsasama nito ang praktikalidad, modernong features, at matatag na reputasyon ng Toyota pagdating sa tibay at reliability. Maging para sa araw-araw na pag-commute o pang-weekend getaway kasama ang pamilya, kayang makisabay ng Raize sa iba't ibang lifestyle. Sa kabuuan, ang Toyota Raize ay namumukod tangi sa compact S U V segment dahil sa kanyang kombinasyon ng stylish na disenyo, makabagong teknolohiya, episyenteng makina, at ligtas na features. Isa itong sasakyan na siguradong tatangkilikin hindi lamang ng mga kabataang propesyonal na naghahanap ng modernong kotse, kundi pati ng maliliit na pamilya na nais ng maaasahan at komportableng kasama sa biyahe. Patunay ito na muling nagtagumpay ang Toyota sa paglikha ng sasakyang akma sa pangangailangan ng iba't ibang uri ng motorista. Kung nagustuhan ninyo ang review na ito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang car reviews at updates. Ito ang MotorTrendz, ang inyong bagong tahanan para sa mga balita, tampok, at detalyadong pagsusuri ng mga pinakabagong sasakyan sa merkado.